Grabe, napakalaking starfish naman yan, no guys? Grabe yung panghuli nila, oh, nahuling starfish na yan. Uy, ang laki. Halos isang galamay yung laki ng tao. Yan baka mas mahaba pa. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang kalaki. Grabing starfish. Ano ba yung kinakain niyan? Bakit umabot ng ganyang kalaki? Minsan nakita ko din eh, kaso kasing laki lang ng kamao. Yan, grabe na yan. Ang dami talagang kung ano-ano sa karagatan natin. Pakakawalan kaya nila yan. Tingnan natin ito susunod. Ito naman isang to, ano ba to? Parang tarpons na. Parang sa cartoons ko lang nakikita yung mga ganito ah. Napakamahiwaga talaga ng karagatan eh. Ito, laki nito, nakakatakot yung itsura niya. Ano ba yan? Po, ito na to, isang to. Kakaiba din siya oh. Meron palang mga ganyan nilalang sa ilalim ng dagat. Ano na pag may nakasalubong ko ganyan habang lumalangoy ka, di ba? Di ka wari kang tatakot sa ganyan. Naku, ito yung rin itong isang to. Parang nababalot ng shell yung buong katawan niya. Napakalaking octopus naman. Wala akong idea. Kinakain ba yung mga ganito kalaki? Parang kaya niya nang lumunok ng isang tao. O kaya mahigit pa. Ang galing naman nila. Nasa pinakailalim siguro ng dagat nakatira itong mga ano, pero nahuhuli pa rin nila. Kaya ang laki, no guys? Ano kayang luto yung gagawin nila dyan? Napakalaki. Grabe. Ito isang to na naman.